Naman ngayon ay magtutubero, no, habang nagpapatag sila ng lupa doon. Ayan po yung ating ginamit, ano. Yung tinutubero natin. Ito po ay papunta ron sa septic tank at galing dito sa likod CR to ng maid's room. At ang ginamit natin doon Y para hindi po masyadong magbara kagad, Y, tapos gumamit tayo ng 1/8 bend de 4, no, 90 degree, ay ano, 45 degree. Tapos dito gagamit tayo ng tawag nito ay Y reducer 4x2. Papunta po rito yan. I-elbow dito pataas para sa may lavatory. Tapos dito naman po ay para sa bowl. Ano, gagamit din tayo ng Y para sa bowl. Tapos diyan natin ilalagay yung pinaka clean out niya. Sinusunod lang natin yung plano. Tapos maglalagay tayo strainer dito. Tara po at sinsilin muna natin yung papunta rito. Ayan, inaayos na po natin yung ating Ito po ay biniyak natin apat na hati, no? Dahil pansara po natin to dun sa may ating lavatory para hindi mapasukan ng baso ng ano, semento at hindi mabarahan. Ngayon, papasuin naman natin siya para mapipi. Wala tayong torx, kaya ito lang gamit natin, karton.
Medyo mainit, kailangan mabilis po kayo, no? Ang dikit sa pader.
Ito, kahit wag nyo na idikit. Sarado na. Ngayon, ito naman sa bowl. Ito naman po yung ating bowl, ano. Ito naman ang ating lalagyan ng pinakatakip. Ayan, natapos na po natin, ano. Na-set up na natin to. Pwede na tayo magpatambak dito. Pero bago tayo magpatambak dito, kailangan po ito ay maasintahan natin yung sa fill trap, ano. At yan, explain ko lang po yung paano nang ginawa natin dahil hindi natin nabidyohan ng mahaba. Ito po yung 1/8 bend, ito ay Y, elbow, T, para sa lavatory po yan. At nagkaroon tayo ng konting reducer, ay ano po yung parang yung exhaust ng bahagya, ano, para kung sakaling mawala ng hangin, magkakaroon ng hangin konti roon. Tapos ito po yan, Y din, elbow. 90 degree po yung ginamit natin dyan. Dito ay Y. Ito rin Y din na ano, 4x2, tapos 1/8 bend, tapos fill trap na po, no. Ayan. <coughs> Tapos bali ito na po yung pasingawan niya. Hindi na po natin dito kinonekta, no, kaysa doon pa tayo magsisinsin lang mahaba. Dito lang tayo sa maiksi. Ayan. Dahil paglabas ng dumi dyan, sisingaw rin naman ang hangin nito pataas. Ayan, ganyan lang po. Reducer natin dyan, ano. Ngayon tali na lang natin ang alambre. Ayan, hanggang dito lang yung pagkakabit natin ng pagtutubero. Ayan, kita niyo naman po. Ayan, bali yan po ay exhaust, no. Yan po yung pasingawan niya. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Bye bye. Ito nga po pala, explain ko, ano. Mula dito, kailangan po yan ay nasa 30 cm po yan dapat.
Yan. Tingnan natin ano. Ayan. Ayan po oh. Kailangan 30 cm na sa sentro yan. Eh magkakaroon pa yan ng palitada at saka tiles. Ayan. Allowance tayo ng 1 pulgada, no. Kahit 1 media yan, pwede ho yan. Di 4 naman to eh, malaki siya. Ayan na po. Natapos na tayo. Doon naman tayo sa buhos, ano. Tulungan natin sila.